Alam niyo ba na ang simpleng pag-upo ng mahaba araw-araw ay maaaring maging mas delikado pa kaysa sa paninigarilyo? Oh! Ang matagal na pag-upo ay hindi lang simpleng ugali. Ito ay isang silent killer na unti-unting sumisira sa daloy ng dugo at tumataas ang panganib ng biglaang stroke. Ako po si Dr. Manuel Reyes, isang neurologist na higit 25 taon nang nagsisiyasat at nag-aalaga sa mga pasyente na tinamaan ng stroke. Sa loob ng aking karanasan, napakaraming lalaki lampas 60 ang dinala sa ospital dahil sa parehong dahilan inakala nilang walang masama sa simpleng pag-upo ng matagal. Ngunit may magandang balita, hindi kailangang humantong sa trahedya. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga simpleng hakbang na pwede niyong simulan agad, mga gawain na hindi nangangailangan ng gamot, ngunit kayang bawasan ng malaki ang panganib ng stroke. Manatili hanggang dulo, dahil bawat punto ay makakatulong upang mapanatili ang inyong lakas at kalusugan kahit lampas 60. Ang pinakaunang hakbang na dapat seryosohin ng bawat lalaki lampas o 60 taong gulang ay ang regular na pagbangon at paglakad kada isang oras. Maaaring simple itong pakinggan. Ngunit ayon sa malawak na pananaliksik sa larangan ng neurology at cardiovascular medicine, ang matagal na pag-upo ng tuloy-tuloy ay nagdudulot ng mabigat na pinsala sa ating sirkulasyon. Kapag nakaupo ng matagal, bumabagal ang pagbomba ng dugo mula sa mga binti pabalik sa puso at sa utak. Ang dugo ay naiipon sa mas mababang bahagi ng katawan, partikular sa mga binti, at nagsisimulang bumuo ng mga microclots o maliliit na pamumuo ng dugo. Ang mga clot na ito, kapag naputol at dumaloy patungo sa utak, ay maaaring magsanhi ng ischemic stroke, ang pinakakaraniwang uri ng stroke na nakamamatay o nakakapinsala ng malubha. Sa aspeto ng pisyolohiya, ang ating kalamnan sa binti ay tinatawag na second heart. Kapag ito ay kumikilos tulad ng sa bawat hakbang o paggalaw, pinipiga nito ang mga ugat at tinutulungan ang dugo na umakyat pabalik sa puso. Ngunit kung tayo ay nakaupo ng mahaba, nawawala ang mahalagang tulong na ito. Ang resulta, bumabagal ang sirkulasyon, tumataas ang blood pressure, at unti-unting lumalala ang kalagayan ng mga ugat.
Kaya't ang simpleng pagtayo at paglalakad-lakad kada isang oras ay hindi lamang ehersisyo. Ito ay isang natural na mekanismo ng ating katawan upang maiwasan ang pagbabara ng ugat at protektahan ang utak laban sa biglaang stroke. Ang benepisyo ay agad na mararamdaman kung ito ay gagawin ng tuloy-tuloy. Sa loob lamang ng ilang araw ng regular na pagbangon, mapapansin ng maraming pasyente ang pagbawas ng paninigas ng tuhod, mas magaan na pakiramdam ng mga binti, at mas malinaw na pag-iisip. Sa mas pangmatagalang pagsunod, nakikita ang pagbaba ng presyon ng dugo, pagliit ng pamamaga sa binti, at higit sa lahat, malaking pagbaba ng panganib ng stroke at sakit sa puso. Hindi ito nangangailangan ng matinding ehersisyo o mamahaling kagamitan. Ang kailangan lamang ay isang simpleng disiplina: magtakda ng oras upang tumayo. Isang praktikal na paraan ay maglagay ng timer sa telepono o relo na tutunog kada 45 to 60 minuto bilang paalala. Kapag tumunog, kahit 2 hanggang 3 minutong paglalakad sa loob ng bahay o opisina ay sapat na upang muling buhayin ang daloy ng dugo. Maaari ring gamitin ang pagkakataon upang maglakad papunta sa kusina, kumuha ng tubig, o kausapin ang isang kasama. Ang bawat maliit na galaw ay mahalaga at may direktang kontribusyon sa kalusugan ng puso at utak. Isang halimbawa na aking naranasan sa klinika ay si Mang Ernesto, 68 anyos, dating empleyado ng bangko. Dahil sa kanyang trabaho, nakaupo siya ng higit 8 oras bawat araw. Dumating siya sa aking klinika na may reklamo ng pamamanhid sa binti at madalas na pagkahilo. Nang suriin, mataas ang kanyang blood pressure at may mga senyales ng mahinang daloy ng dugo. Ang aking simpleng rekomendasyon, magtakda ng alarm kada isang oras upang tumayo at maglakad sa loob ng bahay ng hindi bababa sa 2 minuto. Sa loob ng 3 buwan, bumaba ang kanyang presyon ng dugo ng halos 15 puntos, nawala ang madalas na pagkahilo, at muli siyang nakakapaglakad ng mas maayos. Hindi siya uminom ng bagong gamot, disiplina lamang sa pagbangon at paglalakad ang kanyang ginawa. Kaya't kung nais ninyong bawasan ang panganib ng stroke, magsimula sa maliit ngunit makapangyarihang hakbang, huwag hayaang lumipas ang isang oras nang hindi tumatayo. Tandaan, ang bawat minutong paggalaw ay dagdag proteksyon laban sa pamumuo ng dugo. At sa edad lampas 60, bawat proteksyon ay mahalaga.
Ang stroke ay hindi basta dumarating ng walang dahilan. Ito ay resulta ng mga taon ng maling gawi. Ngunit maaari nating pigilan ito sa pamamagitan ng pagbabalik ng simpleng galaw sa ating araw-araw. Ang ikalawang hakbang upang maputol ang tahimik na panganib ng stroke ay ang pagdaragdag ng stretching habang nakaupo. Maraming lalaki lampas 60 ang nahihirapan tumayo o maglakad agad dahil sa pananakit ng tuhod, balakang o arthritis. Ngunit hindi ito dahilan upang manatiling walang galaw. Kahit nakaupo, maaari pa rin nating gisingin ang ating mga kalamnan at panatilihin ang daloy ng dugo. Sa katunayan, ipinapakita ng mga pag-aaral na kahit simpleng ankle rotation o pag-angat baba ng mga binti ay sapat upang mapigilan ang pagbabara ng dugo sa mas mababang bahagi ng katawan. Sa aspeto ng siyensya, kapag gumagalaw ang ating mga kasukasuan at kalamnan kahit sa maliit na paraan, pinipisil nito ang mga ugat at tinutulungan ang dugo na umakyat pabalik sa puso. Ang patuloy na galaw na ito ay nakakatulong din sa endothelial function, ang kakayahan ng lining ng ating ugat na mag-relax at magpalawak. Kapag ang ugat ay laging nakakapag-adjust, mas maayos ang sirkulasyon, bumababa ang presyon, at lumiit ang panganib ng stroke. Sa kabilang banda, ang kawalan ng galaw, kahit nakaupo lamang, ay mabilis na nagpapababa sa kakayahan ng mga ugat na ito. Ano ang mga praktikal na hakbang? Una, gawin ang tinatawag na ankle circles. Umupo ng tuwid, iangat ang isang paa, at igalaw ang bukong-bukong paikot ng tennis ulit pakanan. Pagkatapos ay pakaliwa, ulitin sa kabilang paa. Ikalawa, subukan ang seated leg lifts. Iunat ang isang binti sa harapan. Panatilihin ng 20 segundo. Pagkatapos ay ibaba. Gawin ito ng 10 ulit sa bawat binti. Ikatlo, simpleng pag-ikot ng balikat at pag-inat ng mga braso paitaas habang nakaupo ay nakadaragdag din ng oxygen sa dugo. Ang lahat ng ito ay maaaring gawin sa loob lamang ng 3-5 minuto. At walang kailangan kundi isang upuan. Ang benepisyo ng ganitong simpleng stretching ay mabilis na mararamdaman. Una, nababawasan ang paninigas ng tuhod at balakang. Ikalawa, lumiliit ang pamamaga ng mga paa at binti dahil sa mas aktibong daloy ng dugo.
Ikatlo, nakatutulong ito upang maging mas alerto at hindi antukin dahil mas maraming oxygen ang umaabot sa utak. At panghuli, sa pangmatagalan, ito ay nagbabawas ng panganib ng pamumuo ng dugo at stroke. Isang halimbawa nito ay si Ginoong Lito, 72 anyos. Dating guro, siya ay madalas nakaupo ng matagal sa bahay, nanonood ng TV o nagbabasa. Nagsimula siyang makaranas ng pamamanhid sa binti at paminsan-minsang pagkahilo. Nang kanyang sinubukan ang ankle rotations at seated leg lifts tuwing commercial break ng TV mga 2 minuto bawat oras, unti-unti niyang napansin ang pagbabago. Pagkalipas ng 2 buwan, nawala ang pamamanhid, lumiit ang pamamaga ng kanyang paa, at mas magaan ang kanyang katawan. Kaya't tandaan, hindi kailangan ng gym o mahal na kagamitan para protektahan ang sarili laban sa stroke. Kahit nakaupo, maaari nating bigyan ng trabaho ang ating mga kalamnan. Ang mahalaga ay hindi manatiling ganap na walang galaw ng mahaba. Sa bawat maliit na stretching, binibigyan natin ang ating katawan ng pagkakataong manatiling buhay at malusog ang sirkulasyon. Sa edad lampas 60, ang ganitong simpleng disiplina ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng isang mahabang buhay na masigla at isang biglaang pangyayaring nakakasira ng lahat. Ang ikatlong hakbang na madalas nakakaligtaan ng mga kalalakihan lampas 60 ay ang regular na pag-inom ng tubig sa tamang oras. Marami ang nag-aakalang sapat na ang 2 baso ng tubig sa isang araw, lalo na kung hindi naman sila pawisin o masyadong aktibo. Ngunit ang kakulangan ng tubig sa katawan ay isa sa mga pinakamalaking salik na nagdaragdag ng panganib ng stroke. Kapag kulang ang ating fluid intake, ang dugo ay nagiging mas malapot, viscous, mas mabagal ang daloy nito sa mga ugat, at mas madaling bumuo ng pamumuo ng dugo, blood clots. Kapag ang clot na ito ay dumiretso sa utak, nagreresulta ito sa ischemic stroke, na siyang pinakakaraniwang uri ng stroke sa matatanda. Sa aspeto ng pisyolohiya, ang tubig ay may direktang papel sa pagpapanatili ng blood volume at presyon. Kapag dehydrated ang katawan, bumababa ang plasma volume sa dugo, kaya't mas nagiging concentrated ang red blood cells at clotting factors. Ibig sabihin, mas mataas ang posibilidad ng pagbabara. Ang hydration ay nakatutulong din upang mapanatiling flexible ang lining ng mga ugat, endothelium, kaya mas nakakapag-relax ito at mas maayos ang sirkulasyon patungo sa utak.
Kaya't ang simpleng pag-inom ng tubig sa tamang oras ay hindi lamang para maibsan ang uhaw, kundi isang paraan upang aktibong maprotektahan ang ating utak laban sa stroke. Ano ang pinakamainam na paraan? Una, uminom ng isang baso ng tubig pagkagising sa umaga. Sa loob ng high sa 8 oras ng tulog, nawawala ng fluid ang katawan sa pamamagitan ng paghinga at pawis. Kaya't ang unang baso ng tubig ay nagbabalik ng balanse sa dugo. Ikalawa, magtakda ng oras para uminom ng tubig kada 1 pa 2 oras sa maghapon, kahit hindi uhaw. Ikatlo, iwasan ang labis na matatamis na inumin o kape bilang kapalit ng tubig, dahil ang mga ito ay maaaring magdulot ng dehydration, lalo na kung sobra. At ikaapat, siguraduhin ang sapat na tubig bago matulog, hindi sobrang dami na ikagigising sa gabi, kundi kalahating baso upang mapanatiling stable ang sirkulasyon habang natutulog. Ang benepisyo ay malinaw na nararamdaman: mas magaan ang ulo, mas malinaw ang pag-iisip, at nababawasan ang biglaang pagkahilo. Sa pangmatagalang epekto, ang tamang hydration ay nakatutulong upang mapanatili ang normal na presyon ng dugo, maiwasan ang atherosclerosis, at bumaba ang panganib ng stroke at heart attack. Sa katunayan, ipinapakita ng ilang pag-aaral na ang mga taong may sapat na hydration araw-araw ay may hanggang 25% mas mababang tsansa ng ischemic stroke kumpara sa mga laging dehydrated. Isang halimbawa nito ay ang aking pasyente na si Tatay Mario, 65 anyos, na nakasanayan ang uminom lamang ng 2 baso ng tubig kada araw. Dumating siya sa klinika na madalas nanghihina at biglang nahihilo. Nang aming suriin, siya ay dehydrated at mataas ang blood viscosity niya. Ang aking payo ay maglagay siya ng bote ng tubig sa tabi ng kanyang mesa at inumin ito ng dahan-dahan sa buong maghapon. Pagkalipas lamang ng isang buwan, bumuti ang kanyang enerhiya. Mas bihira ang pagkahilo at bumalik ang normal na sirkulasyon ng dugo. Kaya't mga ginoo, huwag ipagwalang bahala ang simpleng pag-inom ng tubig. Hindi ito maliit na bagay, ito ay isang napakalaking proteksyon laban sa stroke. Tandaan, ang ating dugo ay higit 80% tubig. Kung nais nating manatiling malinis ang daloy nito, dapat nating tiyakin na sapat ang iniinom araw-araw. Ang isang baso ng tubig kada oras ay maaaring maging hadlang sa isang trahedyang maaaring sumira sa ating buhay. Isa pang mahalagang hakbang na madalas hindi pinapansin ng mga kalalakihan lampas 60 ay ang tamang posisyon ng pag-upo.
Maaaring isipin ng marami na walang malaking epekto ang paraan ng pag-upo. Ngunit sa katunayan, ito ay may direktang kinalaman sa daloy ng dugo papunta sa utak at sa kalusugan ng ating mga ugat. Kapag tayo ay nakaupo ng matagal sa maling posisyon, nakayuko, nakaslouch, o nakatungo ang ulo, nadadagdagan ang pressure sa leeg at gulugod. Ang resulta, humihina ang daloy ng dugo mula sa puso patungo sa utak at tumataas ang panganib ng stroke. Sa aspeto ng pisyolohiya, ang leeg at gulugod ay nagsisilbing highway ng dugo at oxygen patungong utak. Kapag ang posisyon ng katawan ay nakasiksik o mali ang pagkakaupo, naiipit ang mga ugat tulad ng carotid arteries sa leeg. Ang simpleng pagyuko ng ulo ng 30 to 40 degrees sa mahabang oras ay nakababawas ng hanggang 30% ng daloy ng dugo sa utak. Sa mga matatanda, kung saan mas makitid na ang mga ugat dahil sa pagtanda at cholesterol deposits, mas malaki ang epekto nito. Kapag laging inuulit, unti-unti itong nakadaragdag sa panganib ng ischemic stroke. Ano ang tamang paraan? Una, siguraduhin ang likod ay nakatukod ng tuwid sa sandalan ng upuan, hindi nakaslouch. Ikalawa, ang mga paa ay dapat nakalapat ng buo sa sahig, hindi nakalambitin o naka-cross legs, dahil ang pagtawid ng binti ay humaharang sa sirkulasyon. Ikatlo, ang tuhod ay dapat nakabaluktot sa tamang anggulo na 90 degrees. At ikaapat, ang monitor o binabasang material ay dapat nasa antas ng mata, hindi nakababa. Ang mga simpleng pagsasaayos na ito ay nakatutulong upang manatiling bukas at maluwag ang mga ugat, na nagbibigay daan sa maayos na daloy ng dugo at oxygen sa utak. Ang benepisyo ng tamang posisyon ng pag-upo ay hindi lamang pisikal na kaginhawaan. Sa loob ng ilang araw ng pagsasanay, mapapansin ang pagbawas ng pananakit ng leeg at balikat, mas malinaw na konsentrasyon at mas magaan na paghinga. Sa mas pangmatagalang panahon, ang ugali ng maayos na pag-upo ay nakababawas ng chronic strain sa mga ugat at nerves na tumutulong upang bumaba ang panganib ng hypertension, dizziness, at stroke. Isang halimbawa nito ay si Mang Renato, 72 anyos, dating accountant na sanay umupo ng mahaba sa harap ng mesa. Madalas siyang makaranas ng pamamanhid sa leeg at biglang pagkahilo. Nang aming suriin, mataas ang kanyang presyon at may bara sa kanyang carotid artery.
Ang payo ko sa kanya ay ayusin ang kanyang workstation, itaas ang monitor sa antas ng mata. Gumamit ng ergonomic chair at iwasan ang pagtawid ng binti. Pagkalipas lamang ng 2 buwan, nabawasan ang kanyang pagkahilo at mas naging kontrolado ang kanyang presyon ng dugo. Kaya't huwag ipagwalang bahala ang tamang posisyon ng pag-upo. Ito ay tila maliit na detalye. Ngunit sa siyensya, ito ay isa sa mga pinakamahalagang paraan upang mapanatiling malinis at tuloy-tuloy ang daloy ng dugo patungo sa utak. Tandaan, ang bawat oras ng maling posisyon ay dagdag pasanin sa ating mga ugat. Ngunit ang bawat oras ng tamang posisyon ay dagdag proteksyon laban sa stroke. Ang ikalimang hakbang na dapat bigyang pansin ng mga kalalakihan lampas 60 taong gulang ay ang regular na pagdaragdag ng ehersisyo sa pang-araw-araw na gawain. Hindi sapat na iwasan lamang ang matagal na pag-upo o paminsan-minsang pag-inat. Kailangan ding bigyan ng mas aktibong trabaho ang puso at mga kalamnan upang manatiling malakas ang sirkulasyon. Ayon sa malawak na pananaliksik, ang mga taong nakakapaglaan ng kahit 20, 30 minutong pisikal na aktibidad araw-araw ay may hanggang 40% mas mababang panganib na magkaroon ng stroke kumpara sa mga hindi nag-eehersisyo. Sa aspeto ng pisyolohiya, ang ehersisyo ay nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapalawak ng mga ugat, vasodilation, na nagdadala ng mas maraming oxygen at nutrisyon sa utak. Kapag ang dugo ay mabilis at maayos ang daloy, mas nababawasan ang tsansa ng pagbabara at pamumuo ng dugo. Ang regular na aktibidad ay nakatutulong din upang pababain ang antas ng masamang kolesterol, LDL, dagdagan ang mabuting kolesterol, HDL, at kontrolin ang blood pressure. Lahat ng ito ay kritikal sa pagpigil ng stroke. Dagdag pa rito, ang paggalaw ng kalamnan ay naglalabas ng mga natural na kemikal gaya ng nitric oxide na nagpaparelax sa mga ugat. Kaya mas malaya ang daloy ng dugo. Hindi kailangan ng mabibigat na ehersisyo o mamahaling kagamitan. Ang pinakamainam ay magsimula sa simple, ngunit tuloy-tuloy na gawain. Una, brisk walking o mabilis na paglalakad sa loob ng 20 minuto kada araw. Pangalawa, pag-akyat baba ng hagdan ng ilang ulit kung kaya pa ng tuhod. Pangatlo, light jogging o simpleng pagsasayaw na paborito ng ilan. At para sa may mas mahinang katawan, maaaring subukan ang mga low-impact exercise gaya ng tai chi o magaan na stretching routines.
Ang mahalaga ay tuloy-tuloy ang galaw na nakapagpapaigting ng tibok ng puso at nagpapalakas sa baga at ugat. Ang benepisyo ng ganitong ehersisyo ay hindi lamang nakikita sa pisikal na anyo. Sa loob lamang ng ilang linggo, mararamdaman ang mas mataas na enerhiya, mas malinaw na memorya, at mas magaan na pakiramdam sa katawan. Sa pangmatagalan, bumababa ang timbang, mas nakokontrol ang blood sugar, at higit sa lahat, nababawasan ng malaki ang posibilidad ng biglaang stroke. Ipinakita sa ilang clinical studies na ang mga senior na nakakapaglakad ng hindi bababa sa 30 minuto araw-araw ay may mas mataas na antas ng cognitive function at mas mababang tsansa ng pagkakaroon ng demensya, na madalas ay kaakibat ng stroke. Isang konkretong halimbawa ay si Mang Ricardo, 70 anyos, na matagal nang sanay umupo ng buong araw sa harap ng telebisyon. Nang maramdaman niya ang panlalabo ng paningin at paminsan-minsang pamamanhid ng kamay, ipinayo ko sa kanya na magsimula sa 10 minutong paglalakad tuwing umaga. Unti-unti niya itong nadagdagan hanggang sa umabot ng 32 minuto bawat araw. Pagkalipas ng 6 na buwan, bumaba ang kanyang presyon ng dugo. Naging mas malinaw ang kanyang memorya at mas magaan ang kanyang katawan. Ang kanyang pakiramdam ay tila bumata siya ng ilang taon dahil lamang sa pagdaragdag ng simpleng ehersisyo. Kaya't mga Ginoo, huwag hintayin na ang katawan ay magpadala ng malalakas na babala bago kumilos. Ang stroke ay dumarating ng walang paalala, ngunit ang ehersisyo ay isang malinaw at simpleng depensa na hawak natin. Tandaan, hindi kailangang maging atleta, sapat na ang pagiging mas aktibo araw-araw sa bawat hakbang ng paglalakad, bawat pag-akyat ng hagdan, o bawat pag-inat ng katawan. Kayo ay nagdaragdag ng mga taon ng kalusugan at lakas. Ang ehersisyo ay hindi lamang pampahaba ng buhay, ito rin ay nagbibigay ng kalidad at dignidad sa bawat araw na ating ginugugol pagkatapos ng edad na 60. Mga Ginoo, malinaw na hindi biro ang epekto ng simpleng pag-upo ng matagal. Sa bawat oras na ginugugol natin sa pagkakaupo na walang galaw, tahimik na tumataas ang ating panganib na magkaroon ng stroke. Ngunit nakita ninyo sa ating pagtalakay na hindi kinakailangang maging komplikado ang solusyon. Sa pamamagitan ng 5 simpleng hakbang, ang regular na pagbangon at paglakad kada oras, ang pag-stretching kahit nakaupo, ang tamang pag-inom ng tubig sa regular na oras, ang maayos na posisyon ng pag-upo, at ang pagdaragdag ng ehersisyo sa araw-araw, maaari nating bawiin ang kontrol sa ating kalusugan. Hindi ito para muling bumata, kundi para mapanatili ang inyong lakas, kalinawan ng isipan, at dignidad sa bawat araw na dumarating. Tandaan ninyo, ang stroke ay hindi biglaang dumadapo ng walang dahilan. Ito ay bunga ng mga taon ng maliliit na gawi na pinabayaan. At kung sisimulan natin ngayon ang pagbabago, maaari nating baguhin ang ating kinabukasan. Isang baso ng tubig. Isang minutong stretching. Isang hakbang ng paglalakad, mga simpleng bagay na nagiging hadlang laban sa isang trahedya. Kung naramdaman ninyong mahalaga ang mensaheng ito, mag-iwan ng uno sa komento bilang tanda na handa kayong protektahan ang inyong sarili laban sa stroke. Ibahagi ang video na ito sa inyong kapatid, kaibigan, o ama na madalas nauupo ng matagal upang sila man ay makinabang. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Katawang Alerto upang patuloy ninyong matanggap ang malinaw, maaasahan at makataong payo para sa kalusugan ng mga lalaki lampas 60. Tandaan, ang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa haba ng buhay, kundi sa kalidad ng bawat araw na ating nabubuhay. Kaya mula ngayon, piliin ninyong bumangon, gumalaw, at uminom ng tubig dahil sa bawat maliit na hakbang, binibigyan ninyo ng bagong pagkakataon ang inyong puso at utak upang manatiling malusog at matatag.